Tuluyan nang iniwan ng isang miyembro ng Underground Mass Organization ang kanyang kinabibilangan para magbalik loob sa gobyerno sa Barangay Urdaneta, Lavezares, Northern Samar.
Yan ang isang katibayan na epektibo ang mga programang ipinapatupad ng ating pamahalaan para mahikayat na talikuran ng mga makakaliwang grupo ang kanilang maling ideolohiya. Yan ang tinutukan ni Patrolwoman Cristel Palafox.
Boluntaryong nagbalik loob ang miyembro ng Communist Terrorist Group sa pamahalaan sa Barangay Urdaneta, Lavezares, Northern Samar. Ang pagbabalik loob ay resulta ng matagumpay na negosasyon ng matauhan ng eight oh fourth Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion eight, first Northern Samar P M F C, Provincial Intelligence Team Northern Samar, Regional Intelligence Unit eight at Lavezares Municipal Police Station. Ang nagbalik loob ay nasa kustodiya na ngayon ng eight oh fourth Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion eight para sa facilitation at assessment para sa posibleng enrollment sa Enhanced Comprehensive and Local Integration Program ng pamahalaan.
Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang iyong P N N correspondent, Patrolwoman Palafox, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.